Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo.
Sinabi ko sa kanya, si BBM, si Liza Araneta, si Martin Romualdez. No joke.
Ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Mas matindi pang girian at hidwaan sa pagitan ng dinastiya sa politika ang nakaamba sa pamamagitan ng kampo ni na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanyang anak na si Vice President Sara Duterte na ibinuto ng karamihan sa paniniwala na sila ang mag-aahon sa ating bansa sa kahirapan. Pero alam ba ninyo kung sino ang nagpagalaw sa ganitong hidwaan sa dalawang makapangyarihan at malalaking politiko sa ating bansa?
Mr. President,
Ito ang ating tatalakayin sa bidyong ito.
baka susunod ka.
Yan ay aking papalagan.
Ayon kay San Pablo, sapagkat hindi tayo nakipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan at sa mga tagapamahala ng kadiliman o umiiral sa sanlibutan ito. Ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Mga taga-Efeso Kapitulo 6, versikulo 12. Kaya dapat ding magmatyag ang nasa gobyerno dahil may makapangyarihang puwersa na hindi natin makikita at marami na ding hindi naniniwala na tunay sila. Ang kalabang ito ay mas makapangyarihan pa sa atin, mas malakas pa sa atin, mas matalino pa sa atin. Hindi sila natutulog at hindi sila kakain, lalo nang hindi sila nagpapahinga. Sila ang nasa likod at nag-astang direktor sa mainit na hidwaan sa politika kung saan ang mga mahihirap ang siguradong nagiging kawawang biktima.
Mr. President, baka susunod ka dinaanan ng tatay mo.
Dito sa ating bansa, hindi katanggap-tanggap ang pagbabangayan at pagsisikmatan nina dating Presidente Rodrigo Duterte, ang anak nitong si Vice President Sara Duterte at si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Walang ibang matatamaan nito kundi ang ekonomiya ng ating bansa. Sa halip na makatulong, babagsak ang kabuhayan at apektado ang mga mahihirap.
Sisinghap-singhap ang ekonomiya na bago pa lamang nakabawi dahil sa hagupit ng pandemya. Paano dadagsa sa ating bansa ang mga dayuhan kung may leader na nagbabatuhan ng mga masasakit na salita at paninira?
He's lying.
Masasayang lamang ang sinimulang pagpopromote na humihikayat sa mga turista na dumalaw sa tinatawag nilang ang Bagong Pilipinas.
He's a president.
Mr.
Sa naganap na bangayan ng mga malalaking politiko, matatakot ang mga investors.
President, baka susunod ka.
Sinong negosyante ang maglalagak ng kanyang pera sa bansang nag-iiringan ang mga politiko? Kaysa Pilipinas isugal ang pera, dadalhin na lang nila sa bansang walang kaguluhan. Safe na safe sila doon. Hindi sila matitigatig dahil walang nagbabangayan na mga leader sa politika. Maaring titindi pa ang pag-iiringan ni na Duterte at Marcos Jr. Hindi na mapigilan ang bibig ng dating presidente sa pagpapasabog ng mga isyu laban kay Marcos Jr.
They have to give us the information. Otherwise, sabihin ko sa mga Pilipino, huwag na kayo magbayad ng buwis ninyo.
At sa pag-iiringang ito, tiyak na ang labis na masusugatan ay ang kabuhayan na
Eh, ganun lang naman eh, pinagsasayang itong mga
He's lying.
bago-bago pa lamang nakaka-recover.
And he's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen.
Matigil kaya itong pagbabangayan nila?
Sa buong kasaysayan.
Dapat tuunan ng pansin nila ang paglikha ng trabaho, problema sa droga, korupsyon at ang sigalot sa West Philippine Sea kung saan unti-unti nang sinakop ng China. Mas matindi pa ang girian at hidwaan sa pagitan ng dalawang kampo matapos tanggalin ang huli sa opisyal na bumubuo sa National Security Council alinsunod sa inisyong Executive Order No. 81 ng Pangulong Bongbong Marcos. Bukod kay VP Sara, tinanggal na rin sa National Security Council ang ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan binigyang katwiran ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi na kailangan ang mag-ama sa National Security Council dahilan hindi na daw ito nagampanan ang kanilang responsibilidad at tungkulin sa National Security Council.
Mr. President, baka susunod ka.
Ayon kay Father Jose Francisco Syquia, exorcist, dapat nating ipanalangin ang ating mga pinuno sa ating bansa dahil sila ay target din ng ating immortal na kalaban at kung sila ay mapasakamay ng ating kaaway, siguradong maraming madadamay.
Ano ngayon ang punot dulo ng mga ito? Walang iba, kundi ang mga espiritu na naghasik ng kasamaan laban sa atin at nagiging epektibo ang kanilang pakipaglaban na ginawa laban sa atin dahil marami na ang hindi naniniwala na meron tayong mga magagaling at hindi makikitang kalaban. Ipagdasal natin ang ating mga lider sa simbahan at sa ating bansa na magampanan nila ang banal nilang tungkulin, hindi sa pansarili nila, kundi para sa bayan at para sa Diyos.
Ang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan.
Sa darating na Huwebes, target i-transmit ng House Secretary General sa opisina ng House Speaker ang tatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.